Guys, good afternoon. May present po akong produkto sa inyo. Ito po yung nasa catalog ay nandito po yun sa akin. Yan. Pag gusto nyong umorder, pwede kayong kumontak sa number na ibibigay ko mamaya. Ito po yung mga catalog niya na pwede nyong orderin. Original po lahat yan. Yan guys. Lahat po yan guys ay nasa Winner's Life guys. Nasa Winner's Life. Ang manufactured niyan guys ay Premier Organic Milk. Organic. Health benefits po lahat yan. Health benefits. So lahat ipapakita ko mamaya sa inyo ang product. Yan guys. Ito po yung mga catalog niya. So lahat yan guys, mga mura lang yan, mura. Pwede po kayong makahingi ng discount. Kumontak lang guys sa ibibigay kong number. Ito na po ang number niya. 09991 457 3438. Kumontak lang kayo dyan guys sa number na binigay ko. Lahat po yan ay original. Sa Winner's Life po yan. Salamat. Ito na ipapakita ko sa inyo yung mga product. Hookman. Yan, pampatanggal. Pampatayo daw nan. Ito coffee. Coffee din yan. Medyo blur na. Yan, Bupan, green coffee. Ito, creamer juice to. Yan,
Ito na lang. Bukman. Ito kasi, agin ano na.
Nano ko, bukod sa may picture, may video din. Yan.
Mga perfume po ito ha. Mga perfume.
Ha?
Yan, perfume po ito, mga iba-ibang flavor.
O, iba-ibang ano, ito usually maganda to. Ito. Ang gamit ko naman ito. Aralin mo muna yung contents niya. Para ano. Yun, dalawa na yung bigay ko sa'yo. Oh.
Sige, maganda.
Baka ito, meron na kaming order niyan.
Hindi, kung ano Ah, kasi kung ano yung ano mo doon, yun na yung ano ko,
Yung,
Aray!
ikaw yung
Ang init.
Init.
ikaw talaga ang inano ko, hindi na ako magbigay sa iba, sir. Kasi nakakatakot pag hindi, ano, hindi tayo makakuha, mapundo tayo, sige.
oh, ay kami, at least talagang sales ano lang.
Eh, ito, hindi talaga pwede naman, sabi ko nga, huwag niyong gagalawin, pa Gcash sa akin.
Mm. Oo.
Kaagad pag nabinta na, huwag ipundo, may Gcash naman eh.
Oo.
Di ba, Gcash lang kasi, pag nano, huwag galawin ang hindi, ano.
Dali lang naman yan, di ba?
Yan. Meron ko doon sa point eh, yung mga vitamins at ang